Goodbye, tropa! Uwi na! Woohoo! Nag-iisip ako kung dadaan tayo ng expressway o yung usual na national road lang. Dismo na lang. <laughs> Let's go! Ito yung sinasabi ko na dito tayo nagtatagal sa mahiwagang pader. Kasama sa buhay yung ganito. Tuto tayo magtimpi. <laughs> Kanina nabanggit ko kung magte-relay ba tayo o mag-expressway. Mukhang nagkamali ako ng pili. Hindi lang pasensya maubos sa'yo dito eh. Patigas. <laughs> Grabe tropa. ten minutes na.
A few moments later.
Na yun! Sa wakas! Ay naka! Yung content natin napunta lang sa pagtago sa mahiwagang pader. Walang joke, fifteen minutes. Goodbye tropa! Uwi na! Woohoo! Nakamotor tayo ngayon mga tropa. Ang ganda ng panahon. Sabi may bagyo pero mukhang nalusaw yung bagyo mga tropa. So for today's video, yun oh, ang ganda ng liwanag ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw sa atin tropa. Nag-iisip ako kung dadaan tayo ng expressway o yung usual na national road lang. Pero tingin ko mag mag-ano na lang tayo? Dismo na lang. <laughs> Let's go! Alright! Ito kaibahan talaga pag nagmumotor eh. Yung adrenaline, sarap, sarap sa pakiramdam, pumapaspas yung hangin sa katawan natin. <laughs> Buhay na buhay, hindi ka pwede matulog eh, hindi ka pwede pumikit. <laughs> Hindi ka tulad sa sasakyan, napapapikit ako eh. Pero dito sa motor, hindi ako inaantok kasi gawa ng hangin, ng init, di ba? Ayan o, kasi yung usok may nagsisiga. Sigurado kapit sa katawan natin yung amoy. <laughs> Let's go! Ayan na naman si Let's Go, saan na naman pupunta? Siyempre, sa puso mo. <laughs> Sa bahay, pauwi na. Isang araw na lang mga tropa, rest day na natin. Sana makagala na tayo. Sana makagala kami ni misis. Pag maganda panahon, kahit na ano lang kami, ligo lang, ligo lang. Hanap tayo ng murang paliguan. Magbabad lang tayo ng isang araw para ma-relax naman yung katawan, isip natin. Pero syempre, bablog natin yun. Yan. Para papakita ko sa inyo syempre kung ano yung lugar na pinuntahan namin, kung magkano, di ba? We're approaching! We're approaching Barangay Dismo! You know, pinauna tayo. Samahan natin sa trabaho yan. Iyo! Woo! Woo! Up! Sinasabi ko na eh. Sinasabi ko na may, may magka-counter eh. <laughs> Kaya hindi, kaya gumilid ako eh. Gawain ko rin kasi. <laughs> Sarap talaga magmotor. Yan oh. Alright. Lapit na tayo sa Terelay mga tropa. Tatagos na tayo ng mahiwagang pader. Sana nga lang eh, kakaunti pa yung tao doon. Dahil doon nagtatagal minsan eh. Wala akong masabi ah. Oo, nauubusan ako ng, ng sasabihin ah. Mukhang hindi na ako sanay mag-vlog sa motor mga tropa. <laughs> Kwento ko na lang yung nangyari kagabi mga tropa. So, ipopost ko yun ngayon pag uwi ng bahay. So, sobrang tuwa ko, eh nagkatotoo yung nasa isip ko. Kasi sabi ko doon sa vlog, tinatanong ko yung sarili ko kung na-miss ba ako ng mga bata. Kasi isang buwan tayo hindi nagmotor. Tinatanong ko doon kung, kung naalala pa ba nila yung tunog ng <laughs> tunog ng motor natin. Hindi nga ako nagkamali, malayo pa lang, naglabasan na, tas inano tayo, hinarangan tayo. <laughs> Ang galing eh. Ang saya-saya ko, ang sarap sa pakiramdam kahapon, tuwan-tuwa ako. So namigay tayo ng sticker kahapon. Binigyan natin yung mga bata. Yun lang naman may bibigay natin eh. Ang saya-saya ko, sabi ko dun sa vlog, sabi ko, kung na-miss nyo ako, mas na-miss ko kayo. Yun. Sabi ko agad ng bata sa akin, Kuya Ton, kailan ka magpapalaro? Ayun. Eh kaso sabi ko wala pang budget, pag may budget na. So this time, mag-isip tayo ng mga papremyo. So, hindi naman laruan, mga ano naman siguro, school supplies, mga ganon. Pagkain. So, may konti tayong budget pag nakabenta tayo, try natin. Kahit maliit na bagay lang, mapasaya lang natin yung mga bata. So matagal na rin sila nagre-request na magpalaro ulit tayo. Nag-iisip ako ng palaro na sa tingin ko unique, na tayo lang ang, ang magpa-, maggagawa. Kasi mahirap naman yung manggagaya tayo eh. Mas maganda pa rin na tayo makakaisip ng laro. Pero yung mga previous ko mga palaro, mostly doon, ginaya ko lang din eh. Pero meron pa rin tayong ginawa na tayo lang na nakaisip. Ito yung sinasabi ko na dito tayo nagtatagal sa mahiwagang pader. Kasi nga, ah, hindi kasya yung sabay. So paisa-isa lang, one way kumbaga. Kung papasok at saka yung mga palabas. So ngayon, naantay natin maubos yung mga papasok. Antay lang natin saglit. Kaya kwentuhan lang muna tayo. So maraming maraming salamat pa rin siyempre sa mga tropa natin na nandiyan pa rin hanggang ngayon, na hindi tayo iniiwan. Kahit hindi tayo sikat eh, nandiyan pa rin kayo. Maraming maraming salamat. Lalo na sa mga batang Dismo na walang sawa na <laughs> naantay pa rin si Kuya Tonton nila. Pasensya na, medyo matagal tayo hindi nagmotor kasi nga itong, itong motor natin nagkaroon ng problema. Yung battery, yung rehistro, sabay-sabay. Kaya naisip ko, kotse na lang muna tayo. Buti na lang may kotse tayo. Pero kung wala akong choice, baka mag-commute ako or hiramin ko yung motor ni Missus Kaso ginagamit din kasi ni Missus yung motor niya sa pagsusumba. Kaya yun lang yung choice natin. Pero may isa pa naman, yung tricycle. Kaso pag tricycle, ang layo ng iikutin natin. Magmamaya pa tayo. Medyo malayo. Uy, may sounds yung motor ah. Ang ganda ng sounds ah. Yan na. Kumain na tayo ng oras dito mga tropa. Pero okay lang, kasama sa buhay yung ganito. Matuto tayo magtimpi. <laughs> Kanina nabanggit ko kung mag magte-relay ba tayo o mag-expressway. Mukhang nagkamali ako ng pili. Bukas siguro mag-expressway na tayo. Para syempre, mapadali yung uwi natin. Kasi pag uwi natin, ihatid ko pa yung anak ko. So ako yung naka, nakatoka maghatid doon sa babae kong anak. So papasok yun ng eight, eight A M.
Tagal ah. Naubusan ako ng sasabihin, hindi pa rin tayo pinapago ah. Naubos na yung oras natin. Hindi lang pasensya maubos ay dito eh, patigas. <laughs> Wala tayong magagawa kundi mag-antay. Sana wala nang traffic sa Pulo. <laughs> Double block. Ay, kung traffic pa rin sa Pulo. Oh my God. Ayan na tropa, medyo naubos na yung pasensya ko. <laughs> Five minutes na tayo nag-aantay. Five minutes na. <laughs> Ayan na, kami na ata. Di maubos yan. <laughs> Grabe tropa. ten minutes na. Ang lupit. Di maubos kasi yan eh. Kailangan i-stop muna para puno na dito. ten minutes na. Grabe. <laughs> Ang content natin napunta dito sa traffic. <laughs> Hindi na ako dadaan dito bukas, tropa. <laughs> Expressway na tayo simula bukas. <laughs> Ay. Saya-saya ko pa naman na nagmotor tayo, tapos ganito mangyayari. <laughs> Expressway na lang tayo mga tropa. Hindi na tayo dito dadaan. Naubos yung pasensya ko. Pasensya na kayo ah. <laughs> Naubos na yung pasensya ko. Useless eh. Useless yung pagbusina ko. Walang, walang sumusunod eh. Dapat marami kami magbusina. Kaya ako lang bumubusina. Hey. Ang dami ba doon? Hindi maubos yun eh. <laughs> Tayo tayo. Diyos ko po Lord. fifteen minutes na tayo dito. <laughs> Kaya nyo to. <laughs> Ay, Diyos ko po. Naubos talaga yung oras natin dito. Ito na yata yung pinakamahabang ano natin, pag-aantay natin dito na makalabas sa mahiwagang pader. Puno na. Ah! Ah! Yeah, galaw tayo ng konti para kunwari gumagalaw. <laughs> Gusto ko na sanang babain eh. Kaso baka sabihin, yabang-yabang natin. Ayan, may bumaba na. May nakipag-usap na. Yun! Sa wakas! After fifteen minutes! Sa wakas! Diyos ko po, Rudy, bakit? <laughs> Ah, wala na pala nagmamando. Putik na yan.
Ay, naka! Yung content natin, napunta lang sa pagtago sa mahiwagang pader. Walang joke, fifteen minutes. Diyos ko po, grabe naman yun. <laughs> Nauubos yung pasensya ko. <laughs> Akala ko may nagmamando ng ano, na barangay. Wala pala. Kailangan mo lang pala talaga eh, lakas ng loob na, na tumawid. Sayang kung ako yung nandun, sasalubungin ko. <laughs> Paano kaya kung taing-tai ka na, ano? <laughs> Yung lumalabas na, yung dumudungaw na, tapos ganun, hindi ka makadaan.